Hello everyone! Good morning, good afternoon, good evening sa inyo lahat. Saan man kayo naroroon, isang magandang magandang araw sa inyo lahat and welcome to my YouTube channel! <coughs> Muntik pang bumuyok. So ayan, good morning everyone. This is Grandma Emma once again and inulit ko lang. So ngayong araw na to is mag-unboxing tayo, Lazada product. So tara, simulan natin. Samahan niyo ako guys. Ay siya nga pala, bago ako magsimula, gusto kong i-shout out itong mga kaibigan ko, mga subscribers ko. Unang-una kay Kate Extreme Vlogging ng Dubai. Actually, this is my pamangkin. And then, Phil-Am Country Living ng U S, uh, Mercy Life in U K ng London, uh, Blesilda Chongso ng U S, and Albert De Jesus ng U S. So, hello sa inyong lahat and huwag kayo mag-alala sa lahat ng mga hindi ko nabanggit. Babanggitin ko rin kayo every time na magbablog ako, every time na gagawa ako ng content. Uh, meron akong listahan dito. Kaya yung mga hindi ko nabanggit, next time, babanggitin ko kayo. So tara, simulan na natin! Simulan natin itong maliit na to. Medyo nag-upgrade ako ng mga ano eh, ng mga gamit sa kusina. Kasi siyempre, luma na yung mga gamit ko. Kasing luma ko na. Kasing luma nung may-ari. Kasing luma nung gumagamit. <laughs> Eh nakikita ko ang ganda. Mga tinatawag ng mga millennial ngayon ng aesthetic daw, aesthetic, ganun. So, umorder ako ng ganito. In fairness sa kanila ha, ma, maano yung sealed nila. Kaya then, so ito ipakita ko sa inyo yung order ko. Dalawang bottle siya na kulay puti na may wooden uh, takip and plastic. Isa siya sa panghugas ng kamay at isa naman siya sa panghugas ng plato. O, diba? Aesthetic na aesthetic ang datingan. Ang pinagtataka ko lang, Ito, oh, naka-plastic siya. Tapos ito, hindi naka-plastic. Sa picture na nakita ko, meron silang parang plate na ganito. Ah, ang tawag dito? Ayun nga, parang bamboo wood, ganun. Na parang ipapatong mo siya dyan, ng ganyan. Pero pagdating sa akin, wala. So ano to, Lazada? Bakit ganun? O, tingnan nyo, isa may plastic, isa wala. Pagkatapos yung picture na nasa order ko, wala doon yung parang pinakang patungan. Hindi ko alam kung bakit. Sana walang basag kasi mabasagin din to eh. Another aesthetic collection. Hulaan nyo kung ano to. Gamit sa kusina. Pinaglalagyan siya ng mga condiments. Apat na liquid condiments at tatlo or apat yatang mga dry condiments. Gets yun na? Di ba? Ang higpit, ang higpit ng kanilang pagkaka-sealed. Sana hindi madamay yung loob. Sana okay to. Hindi kaya yung unang binuksan ko. Kulang siya. Hindi pa naman ako mapagbalik ng items. Hassle eh. Ilang, or, ilang araw bago dumating. Halip na nagagamit mo na eh. Nandiyan pa ba kayo? Naiinip na kayo? And this is it. Ito yung kanyang pinakang stand. So, i-assemble pa natin siya. So, ito yung sinasabi ko sa inyo kanina, na ito, meron siyang dapat ganito eh, yung patungan. Pero wala, hindi siya kasama. So, Lazada, ayusin nyo ha.
One hour later.
Ko na siya after twenty-five years. So, bubuksan naman natin itong mga this is it! My final setup. Tcharam! Ganda! Ah, diba? Meron na namang happy na naman si Grandma. Meron na naman siyang bagong gamit. So, ayan. Bye! Sa lahat ng mga nanonood. Thank you!